Nasa harapan natin ngayon ang bagong Honda Click one two five. Ito ang bagong special edition variant ng Honda Click at ang tawag sa bagong kulay na ito ay Obsidian Black Metallic. Ayun, diba? Mas pina-premium, mas pinaastig at siguradong mas dadami ang bibili dito sa bagong kulay ng Honda Click one two five. Dahil kahit saang anggulo, napaka-premium, very sporty, bukod sa affordable, napakatipid sa gasolina at maganda ang performance. At sa video na ito, aalamin natin ang bagong presyo nitong Honda Click one two five. Aalamin na rin natin ang down payment kung i-avail mo ito ng installment at magiging monthly installment mo, at kung mayroon bang mga promotion na naghihintay sa'yo, kung mayroon ba itong mga freebies o kung ano-ano pa man. At syempre pag-uusapan na rin natin ang kanyang specs, features, at pag-uusapan na rin natin kung sulit pa rin ba ang pera mo dito sa Honda Click one two five na ito. Nandito tayo ngayon sa New Nemar Iriga City Branch at ayan, nasa harapan natin ngayon ang napakagandang bagong Honda Click one two five. Ayan, diba? Very premium, napakaastig. Maganda yung kanyang kulay dahil combination ito ng color glossy black and color matte black. Dito sa gitna nito, color matte black na ito. Then nasa gilid ay ang color glossy black. Then yung kanyang mga fairings ay pinagsamang red, white, and gray. Mas modern yung design ng kanyang fairings ngayon. Dito sa gilid, meron siya dito nakalagay na Click. Then merong color red sa ibaba na parang paaraw-araw ang design. Then merong color red sa baba na mayroong pa stripe sa ilalim. Then ay nakalagay dito ang Honda. Kaya mas pinaganda talaga yung kanyang graphics. Then dito sa side, ito mas pinagandang tingnan dito. Oh. Then naka-background itong C L I na parang pinaputol na Click. Then color gray siya. Then merong mga stripe. Then merong red sa ilalim. Then of course nakalagay dito ang liquid gold. Ayun, diba? Mas astig yung kanyang graphics ngayon. Then yung kanyang front fender, matte finish na din, matte black. Talagang sa side lang talaga ang glossy finish. Maganda rin, bagay na bagay din pala talaga ang pinagsamang matte finish and glossy, lalo na dito sa color black. Anyway, dito naman sa Honda Click one two five, kahit naman anong kulay bagay dito eh, dahil nga sporty yung kanyang design. Then isa sa nagpapaastig sa kanya, yung design ng kanyang D R L o daytime running light. Mahaba ito at maliwanag kaya kitang-kita tayo sa kalsada. Then yung kanyang headlight ay maliwanag din ang buga dahil naka-L E D na rin ito. At ang maganda nga dito, lahat ng mga ilaw nito ay naka-L E D na. Dito sa likod, dito sa kanyang taillight, napaka-sporty din ang design at kitang-kita tayo sa kalsada lalong-lalo na sa gabi dahil maliwanag ang buga ng taillight nito, lalong-lalo na kapag ka nagpipreno, kaya visible na visible talaga tayo sa daan. Then meron pa itong mga convenient features kagaya na meron siyang malalim na bulsa dito sa harapan, meron na rin itong built-in charging port so pwede ka na mag-charge ng cellphone mo. Then meron pa siyang hook dito sa gitna kaya kung meron kang gustong isabit dyan, kung galing ka sa palengke or grocery, hindi ka na mahihirapang ilagay dito sa harapan. Then maganda nga dito, naka-flat footboard kaya kung marami kang dala-dala galing ka sa grocery or sa palengke, very convenient talaga itong Honda Click one two five. Then maganda sa kanya, perfect na perfect to sa mga beginner dahil ito nga ay fully automatic, madaling i-drive at very lightweight lang din dahil one hundred kilos lang, kaya hindi kayo mahihirapang itukod-tukod ang motor na to, di kayo mahihirapang ibalanse, at napakababa lang ng seat height nito kaya perfect na perfect sa mga average height dahil seven hundred sixty-nine millimeter lang. Then maganda pa dito, mataas ang kanyang ground clearance na one hundred thirty-one millimeter. So kahit mapadaan tayo sa mga matataas na humps, hindi sasayad ang ilalim bahagi nito.
Anyway,
Anyway, pagdating naman sa makina nito, ito ay one two five c c, four stroke, two valve, single overhead cam, liquid cooled at naka E S P engine. Then of course, ito ay program fuel injected na at ang maximum power nito ay eight point two kilowatts at eight thousand five hundred R P M with a maximum torque of ten point eight newton meter at five thousand R P M. Kaya talagang hindi ka mabibitin sa performance ng isang Honda Click one two five. Kayang-kayang makipagsabayan, pero syempre hindi ito dinisenyo para makipagkarera. Dinisenyo lang ito para maging convenient at maging astig. Yung saktong hindi ka lang mabibitin sa performance. At ang maganda dito sa Honda Click one two five, kahit na malakas ang kanyang performance o mabilis ang motor na ito para sa isang one two five c c, nandun pa rin yung pagiging fuel efficient nito dahil kumukonsumo lang ito ng up to fifty point three kilometers per liter. Napakatipid sa gasolina kaya naman perfect pang araw-araw, kaya madalas din ginagamit ang motor na ito ng mga M C taxi, mga delivery rider dahil nga matipid sa gas. At ang maganda pa dito, malaki ang kanyang fuel capacity na five point five liters kaya matagal bago ka maubusan ng gasolina, lalong-lalo na kung magpapa full tank ka. Kaya perfect din ito gamitin pang long ride, pang endurance. Pagdating naman sa mga gulong nito, ang sukat ng kanyang gulong sa harapan ay ninety by eighty by fourteen, sa likod naman ay one hundred by eighty by fourteen at ito ay naka-tubeless na.
pagdating
Then pagdating sa kanyang braking system, naka-disc brake with single piston caliper sa harapan, sa likod ay naka-drum brake at ayun, diba, naka-wavy disc brake na siya dito sa harapan kaya mas astig tingnan natin. Ito ay naka-combi brake pa. Ibig sabihin kapag piniga mo yung likurang preno nito, sasabay na dito sa harapan ng thirty percent. So mas malakas ang stopping power at mas balanse. Then pagdating sa kanyang suspension, naka-telescopic fork sa harapan, sa likod naman ay naka-single shock. At maganda yung design ng kanyang muffler. Bukod pa doon, kahit madikit kayo dito ay hindi kayo mapapaso. Pagdating naman sa presyo dito sa New Nemar Iriga City Branch, ang kanyang cash price ay eighty-three thousand one hundred fifty pesos. At kung i-avail mo naman ito ng installment, magda-down ka lang ng five thousand nine hundred pesos. At ang magiging monthly installment mo sa three years or thirty-six months ay three thousand nine hundred eighty-six pesos. At dito, free na ang L T O registration. Meron pa itong free helmet. Kaya kung nandito ka lang sa Iriga City or malapit ka dito at naghahanap ka ng Honda Click one two five, ayan, bumisita na lang kayo dito sa New Nemar Iriga City Branch. Dito lang yan sa Barangay San Jose. Ikaw, ano masasabi mo dito sa Honda Click one two five, lalong-lalo na dito sa kanyang bagong kulay? I-comment mo na lang sa baba ang iyong opinion at kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Click mo na rin ang notification bell para sa susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli. Ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.